Hello, lovely soul! Kumusta po kayo? Ayan, welcome back po para sa another video. <clears throat> Ang iyong buhay sa ngayon ay puno ng enerhiya ng pagbabago. Kung sa ilang kadahilanan ay nararamdaman mo na ang iyong tunay na pagkatao ay hindi nakikilala or mali ang pagkakakilala or pagtingin ng iba sa iyo. Alam mo na ang enerhiyang ito ay paalis na sa ngayon sa buhay mo. Dahil habang pinag-aaralan mo ang iyong old stories, yung mga bagay na nangyari sa buhay mo, mga bagay na naranasan mo, at mga self-limiting beliefs na pinaniwalaan mo sa loob ng mahabang panahon, ngayon ay tinatanggal mo na ang mga paniniwalang ito dahil alam mo na nalilimitahan nito yung mga bagay na dapat na nararanasan mo. Ang iyong sariling commitment to growth, ang commitment mo sa iyong pag-unlad ay nakikita na ngayon. Lahat ng mga bagay na ginagawa mo within you ay nagre-reflect sa mundo. Okay po, lovely soul? Kaya kung nararamdaman mo na kahit na nga mga mahal mo sa buhay ay nami-misunderstood ka, ngayon ay nakikita nila nang higit pa doon sa iyong inaakala. Namamangha sila sa mga pagbabagong nagaganap sa'yo. Dahil lahat ng ito ay nagre-reflect sa panlabas na anyo mo. Handa kang kilalanin ang iyong sarili at mga hamon. Handa kang harapin ang mga hamon ng iyong buhay.
Dahil ito ang oras ng pagbabago, ng kasaganaan, at koneksiyon. Kaya hayaan mo ang iyong sarili na magdiwang sa pagbabago at ebolusyon na nangyayari sa buhay mo. Okay po, Lovely Soul? So, yun lamang po. Thank you for watching. God bless and I love you. Like, share, and subscribe po.